Ayan na, ayan na. Isa-isa lang ha, isa-isa lang. Diyos ko, Kari, ang laki-laki mo talaga, Kari. Ang taba-taba mo pa. Nagkahughog na si Mia. Hoy, paghuwat lagi.
Ito mo pogi kari to. Kari.
Uh. Yay, gihamal ra ni Kari. Wa man lang ang ginguya. Wow, sarap-sarap naman. Saan si Gyushon? Di man makita si Gyushon. Paghuwat, Kari. Hmm, si Gyushon, di ka jud mahil. Gyushon, kanang imong style, Gyushon, di gyud ka matagaan, Gyushon. Ito sa mga naong, nanggi, nanggiabang taon sila sa ilang ko, ano? Tiya.
Hindi lang may sunod oh.
Mura magkakanunan po ka pa. Adyo ginag, imo burang ingkitan, ha? Tuon na, dako nga iro, on kaon na. Hello?
Nga. Hmm? Hmm?
Kala ko ba para sa aso mo yan?
Sarap eh.
Nauna pang kumain ng amo eh. Hmm, tiya. Sila naong-naong sa among Mia. Oh. Ay, sus! Ay, sus! Ang mga naong. Laga jud.
Hmm.
Diya ang among gwapo nga tiguang oh. Tiguang! Lancelot! Lance!
Hmm.
Kari. Naku, ani mo kariyang uy. Hmm, sus mustilan mo. Ang isa. Ano ora ko dito, ora ko dito. Ka si Rukon man kay gyud eh. Ito sa naong. Diyos, ang mga naong nanggihuwat intawon sila sa ilahang ko ano. Hmm.
Guilan sa guilan sa.
Nga nagpaabot ba taon si Jepa oh.
<laughs> Tiguang.
Nara, ang tao ng tiguang. Hmm. Mo ni ang pinaka-youngest. Mo po na yung pinakadako. Ayun oh. Oh.
Kari.
Si Kari, the big one.
Hmm.
Sa mga gagmayng tuta oh. Mga tiguang naman na sila.